Ito guys, pipihitin lang natin to para uh, makuha natin yung tamang air. Uh, before tayo mag-start ulit, um, shoutout lang ako. Uh, shoutout nga pala kay Yunel Beteta, R G Tech, and Moto Decals, and kay Rochelle Dagasdas ng Dingalan. Uh, yun guys, uh, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo and sa patuloy na panonood ng video. Uh, guys, ang tuturo ko pala ngayon ay kung paano natin itotono yung mga carburador ng mga motor natin. Uh, yun. Alam natin na medyo maselang parte to ng motor, lalo-lalo na sa mga carb type na motor na kagaya nito. Uh, maselang parte to kasi uh, may mapihit ka lang dito na hindi mo maibalik. Halimbawa, uh, wala ka talagang idea kung paano siya uh, ibalik o itono ulit. So masisira talaga yung yung takbo ng motor mo and uh, andar ng motor mo pagka wala kang idea kung paano natin ito itono. Uh, dito sa carburetor natin guys, uh, itong carburetor na gamit ko ay mapapansin nyo, uh, meron tong uh, air screw and idle screw. So dalawang screw lang siya and piston type. Para lang to sa, ayun, kagaya nitong motor ko ay one hundred ten c c. Sa motor nga pala guys ay may may kwanto, may kailangan tayong dapat ma-achieve dito sa pagtotono ng motor. Ito yung tinatawag na optimal mixture o yung yung nagra-rusty brown yung yung spark plug natin. Papakita ko kung kung anong itsura ng spark plug ko kasi uh, gusto ko makita nyo yung kulay ng rusty brown. Ayan, para na rin makita nyo na nakatono din sa nakatono din yung carburador ko. So tanggalin ko muna to before tayo mag-start ng uh, tuning ng carb. Tanggalin ko na to spark plug ko. Yun guys, uh, makikita nyo, yun yung sinasabi kong uh, rusty brown or yung parang nagkakakalawang yung yung tip ng spark plug natin. So isang senyales siya na maganda yung tono o nasa tono yung carburador ko. So magandang senyales yan para sa mga carburador ng motor natin.
Uh, kasi meron tong lean o yung nagpuputi-puti at saka yung rich, yung basa naman yung tip ng spark plug natin. So ibig sabihin, ano nga ba yung lean and uh, rich? Uh, yung lean guys, ito yung nagpuputi-puti, ibig sabihin uh, more on hangin siya. So delikado to. Ito ang delikado sa motor, yung uh, lean, dahil prone ito sa overheating ng mga motor natin. And yung isa naman, yung rich, uh, sobra naman siya sa gas, kulang naman siya sa hangin. So hindi rin siya maganda sa motor kasi uh, pwede yung motor natin mag-backfire or uh, wala, wala sa ayos yung takbo niya. So minsan pag, pag binibirit mo, bumubuhol-buhol o yung basta tumutunog-tunog talaga siya, pangit yung arangkada ng motor natin basta uh, rich naman, sobra sa gasolina. Uh, kailangan kasi yung dalawa na to basta pagtutono ng carburetor, kailangan, sabi nga, uh, fifty percent air, fifty percent gas. So hindi dapat mangyayari yung may lalamang sa dalawa, kailangan equivalent lang lagi silang dalawa. Saka napaka-importante talaga nung nasa tono yung carb, yung carb natin kasi uh, napakalaking tipid, lalong-lalo na tong uh, example nitong spark plug ko, nagra-rusty brown siya o chocolate brown yung kulay ng tip. Uh, napakatipid nito, eh, nasa kondisyon talaga yung makina mo. Sabi nga, uh, mas mas nakakapagbigay o nakakapagbigay yung mas nakakapagbigay yung carb ng tamang uh, supply para masustain niya yung andar ng, ng mga motor natin. So ibabalik ko na tong uh, spark plug ko. Pinakita ko lang sa inyo para makita niyo yung uh, carb ko na nasa tono rin. Ngayon guys, ah, magkukuhan tayo. Magtotono tayo ng motor o ng carb. Magtotono tayo. Ibabalik ko lang tong carburador. Ay, yung ibabalik ko lang tong spark plug. Okay. Yeah.
So guys, bago nga pala tayo mag-start mag magtono ng ating carburador, uh, make sure lang na yung motor nyo ay nasa tamang temperature or heat, heat temperature. Uh, kailangan na paandar natin yung motor natin ng five minutes or ten minutes para makuha natin yung normal temperature ng motor. Uh, sa pag, pag tutono rin ng carburador, kailangan uh, hindi siya mahangin or hindi siya maulan. Kailangan nasa normal temperature yung motor and yung panahon. Kasi hindi natin makukuha yung, yung tamang tono nito kung nag, nagtutono tayo sa mahangin na lugar or malamig pa yung makina natin. So mahihirapan tayong itono yan. Lalong-lalo na kung gamit-gamit mo carburador ay yung local o yung mga class A lang. Mapakahirap itono nun. Uh, ito naman ay madali lang itono dahil uh, stock at original na carb. At saka maganda yung yung panahon natin ngayon. So magandang pantono nga to. Ito na tayo guys sa ating carb. Uh, pinaka the best natin gawin dito, uh, isagad muna natin ng sarado itong uh, air screw natin. So ibabao natin siya ng todo. Uh, ang pihit nito is clockwise. Yan, ika-clockwise lang muna natin to. So yun, nakasarado na siya. Pansin nyo, sarado na yung air screw natin. Ang gagawin natin ngayon, ang pinaka the best, pinaka the best na turn dito is yung one point, uh, one and one half turn na counterclockwise. So tandaan lang natin, pipihit na natin siya ng one and one half. Yun, kala, kalahati. Then kalahati ulit. So one, one turn na siya. So kalahati pa ulit. Yan. Tandaan nyo kung saan kayo nag-start, doon din kayo magtatapos. Then sa air screw naman, uh, ay then sa sa idle screw naman, yung pag nagagalit na yung makina, ipipihit lang natin siya counterclockwise. Then pagkakulang sa minor yung carburador natin, ipipihit natin siya na counterclockwise. So ito, papaandarin ko lang to ngayon para makita nyo rin. Ating uh, idle screw. So pagka pinihit ko to ng clockwise, yun, lumalakas siya, diba? Naririnig natin.
Ayun. Pagka hininaan mo naman yung minor, so pihitin nyo lang ng uh, counterclockwise. Guys, ano nga ba mangyayari pagka uh, sinagad ko ng ng pihit ng clockwise tong ating uh, air screw? So mawawalan siya ng hangin. So para siyang ilong na tinakpan, hindi siya makakahinga. Then ang magpo-flow lang dito sa combustion ay yung puro gas lang, so wala siyang hangin. Kaya kailangan uh, makuha nyo talaga yung tamang timpla ng dalawa na to. Pero kung kayo ay may tuning instrument, mas madali kasi uh, mamimiter natin doon kung ano yung kulang. Ha, kulang ba sa hangin o kulang ba sa gas, mas madali yun. Pero pag sa ganito, uh, manual, uh, sabi ko nga kanina, mas, mas, mas talasan nyo yung pakiramdam nyo tsaka pandinig kasi importante talaga na nagmi-mix yung dalawa na to. Napakatipid guys sa gasolina basta ang motor nyo ay nasa, nasa tamang timpla. And yun nga, fifty fifty dapat, fifty percent air, fifty percent fuel para mas okay. Talasan nyo lang yung pakiramdam nyo. Alam nyo naman yung, yung motor nyo, mas kabisado nyo yung motor nyo kung nasa tamang uh, acceleration na siya o nasa tamang andar siya. So nasa tamang timpla yun ng carburetor natin. Napaka-importante na makuha natin tamang tono. So kung gagamitin lang natin, ay gagawin nyo lang, ay yung parang uh, increment turn lang, uh, totono mo lang siya. Sabi nga, importante sa pagtutono ng carburador, uh, lakas ng pakiramdam and lakas ng pandinig. Uh, sabi nga, ay pakiramdaman mood. Kailangan natin ng pakinggan yung makina, uh, kagaya nito. So pinihit ko lang siya ng one, one point five o one, one and a half turn, uh, and konting pihit lang dito sa idle ko. So naging nakuha ko na yung, yung tamang timpla ng motor ko o yung pakiramdam ko. Kasi sa carb naman talaga, lalo kung wala kayong tuning instrument, uh, pakiramdaman nga lang talaga ang pagtutono nito. So pinaka the best pa rin, after nyo matono to, uh, mag-plug reading kayo, yung spark plug, spark plug reading. Yung ginawa ko kanina, tinanggal ko yung spark plug. At uh, tignan nyo kung uh, ito ba lean o yung namumuti or rich o yung basa yung spark plug. Malalaman naman natin dun. Then pag nagkulay chocolate brown na o rusty brown yung tip nung, nung spark plug natin, so congratulations, nakuha nyo na yung tamang timpla ng uh, mga motor natin.
So yun, uh, pinihit ko nga lang siya kanina ng one point five turn. Ngayon, pagkakulang pa rin siya sa hangin, uh, pihit pa rin kayo ng kalahati. So sabi ko nga, increment turn lang yan. Uh, pupwede kayo mag-start magpihit ng one turn. Pagkatapos, pagkakulang pa rin, dagdag kayong kalahati. Pagkakulang pa rin is uh, dagdag pa rin kayo ng kalahati. So dandahan lang. Sabi ko nga, tinitimpla rin ng ang carburador natin kung sa, saan mas maganda o pakiramdam niya pa, o pakiramdaman niyo yung makina kung okay na ba yung uh, minor niya o andar niya. Mararamdaman niyo naman yon. Basta pag nakuha niyo yung chocolate brown yun, okay na yun. Napakaganda sa makina nun, napakatipid. So yun guys, uh, sana uh, nakatulong sa inyo. Kung sa mga hindi marunong mag magtono ng mga carburador, uh, sana nakatulong sa inyo yung video na to. Ayun guys, uh, maraming maraming salamat sa panonood at kita-kita tayo ulit.